Sa mga pangenot na bareta, labi ₱2.2 milyones na kantidad nin shabu nakumpiskar sa buy-bust operation sa Camarines Sur. Saro lugadan sa nagbungkaras na kasulo sa Albay. Tulong mahabon sa Goa, Camarines Sur, arestado. Labi 20 paratukdo sa Sorsogon na biktima nin benta slot scam. Inflation rate sa Bicol kan nakaaging bulan nagbaba. Asin, dating miyembro kan Bantay sa Barangay Program kan Masbate First PMFC, pulis naman ngunyan.
Maray na hapon, Huwebes, Pebrero 8, taong 2024. Uni na an mga baretang Tatak Bicol. Madadangog man an mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, labi ₱2.4 milyones na kantidad nin pigtutubodang shabu nakumpiskar sa duwang high-value individuals sa duwang magkasuway na operasyon kontra droga sa Camarines Sur. Si May Arango sa detalye.
Arestado ang sarong konsideradong high-value individual sa pigkondusir na buy-bust operation alas 9:30 nin banggi kan nakaaging Martes sa Zone 5, Barangay Sagurong, Pili, Camarines Sur. Binisto ang sospek na si Anthony Azada E. Viñas, 38 anyos asin residente kang Igualdad, Naga City. Nakabali man sa Regional Recalibrated Priority on Database on Illegal Drugs. Nakua sa posisyon ni Azada ang 30 pidasong heat seal transparent sachet na may laog nin pigtutubodang shabu na may gabat na 275 gramo asin 1,870,000 pesos ang street value. Apwera kaini, nakuha pa sa posisyon niya ang duwang pedaso nin heat seal transparent plastic sachet, laog man ang pigtutubodan na pinaalang na dahon nin marijuana, na may gabat na 2 gramo asin nagkakantidad 240 mil pesos. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Aldin Orquita, Chief Intelligence Unit kan Naga City Police Office, haloy man nindang pigbantayan an hiro kan sospek. Taong 2020 kan inot man daang makulong an sospek huli man sa pagkakaimbwelto sa ilegal na droga.
Ang pakilala niya doon sa tinitira niya, doon sa nilipatan niya. Doon sa mga ano niya, sa apartment, kasi yung apartment maraming nakaano eh, maraming nagre-rent din doon. So, yun ang pakilala niya. Pati doon sa may-ari ng apartment na tinutuluyan niya. Yun ang pakilala niya, contractor daw siya.
Dakulang bagay man sa kapulisan ang pagkakaaresto kan suspek. Orog pa ta haralangkaw na gramo nin ilegal na droga an pigpapalakop kaini.
Encourage namin lahat ng ano, ng mga Kababayan natin, lalong-lalo dito sa Naga, na makipag-ugnayan sa atin, sa PNP, kung may mga nalalaman silang personality or mga tao na involved sa illegal drugs transactions.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Pili Municipal Police Station ang sospek. Mientras tanto, himas rehas man ang saro pang high-value individual sa ipigkondusir na buy-bust operation ala 1:40 nin aga kasuodma sa Zone 2 Barangay Sabang, Naga City. Binisto ang sospek na si Haufer Coralde E. Villaranda, 35 anyos, residente kan Zone 4 San Agustin, Canaman, Camarines Sur. Nakumpiskar sa sospek ang duwang knot-tied transparent sachet na may laog nin pigtutubodan na shabu na may gabat na 55 gramo o 374 mil pesos ang street value. Sa presente, nasa kustodiya naman kan otoridad ang sospek asin nahahampang sa kasong Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Tulong sospek sa panhabon sa sarong bodega sa Goa, Camarines Sur, arestado. Si Jennifer Pulinar sa detalye.
Arestado ang tulong lalaki, makalihis na maaktuhan kan mga tanod sa barangay, an panhahabon kan mga ini sa sarong bodega sa Purok 1, Barangay Evangelista, Goa, Camarines Sur. Pasado alas 4:30 nin hapon kan nakaaging Martes. Binisto ni Police Major Rodolfo Borromeo, ang hepe kan Goa Municipal Police Station, ang mga sospek na sinda Fernando Aitona E. Balete, 28 anyos, residente kan Barangay Sabukayan, Joseph Buena E. Bergaño, 33 anyos, residente kan Barangay Bagumbayan Grande, asin si Romnick Respeto E. Valle, 33 anyos, residente kan Barangay Matakla, parehong banwaan. Napag-araman na ang lumang bodega na pagsadiri kan pamilya Go, an nilaog kan mga suspetsado. Sa impormasyon, burubitbit na kan mga sospek ang mga hinabon ng construction materials. Tiyempo na napaagi ang mga barangay tanod na gikan pa sana sa pagseminar na nauli sa pagkakaaresto kan mga ini.
Nakita nung barangay tanod. Kasi alam din kasi ng barangay tanod na doon sa lumang bodega na yun ay talagang maraming mga nakaimbak kasi reported na may mga nagkakawala, na may mga nawawala nga roon. Common na lugar, ito ay private place na umagang-umaga, bandang alas 4:30 ng hapon, makikita naman ng barangay kung sino ang pumapasok doon. At kahina-hinala nga itong tatlong persona na to na may mga bitbit na mga bakal na mabibigat. Kaya nagtaka din yung barangay tanod.
Narecover sa mga sospek ang sarong metal pipe, sarong channel bar, asin sarong pidasong iron flat belt pulley. Napag-araman man na saro sa tulong sospek ang kakaluwas pa sana sa kulungan huli sa kaso man na panhahabon.
Nagtanong siya, nag-interview, at napag-alaman niya nga na ito ay talagang kalalabas lang yung isa doon sa galing kulungan, kalalabas lang, may release order pa na magnanakaw nga. Importante po talaga din na yung may rin tayong katiwala. At isa pa, dapat mayroong malasakit tayo sa mga kabarangay natin, lalong-lalo na yung mga, sabi nga natin, yung mga barangay official, barangay tanod, na marunong din mag-imbestiga, magtanong, o bakit niyo binubuhat yan, kanino kayo, sino kayo, saan galing yan, di po ba? Kasi ganong oras, kaduda-duda nga. At yun ngang lugar na yun ay saradong lugar, alam ng barangay na yun ay ang pumupunta lang doon, yung may-ari at yung katiwala. Saka yung mukha ng mga magnanakaw, hindi parang yung bang kaduda-duda at the same time, wala silang otorisasyon para pumasok sa loob.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Goa Municipal Police Station an mga suspek na nahahampang sa kasong panhahabon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Lola lugadan makalihis na masulo an pagsadiring residensya sa Libon, Albay. Si Nomer Corporal sa detalye.
Faulty electrical wiring ang pigtutukdong kausa sa pagkasulo kan sarong residensya sa Barangay Zone 2, Poblacion, Libon, Albay, alas 2 ning hapon kan nakalihis na Martes. Sa impormasyon, huli ta naputulan nin kuryente ang pamilyang nasuloan. Para mientras ang mga ining nakikabit nin kuryente sa saindang kataid harong gamit ang sarong extension wire. Alagad basang na sana ining kuminaraba na nagresulta sa pagbungkaras kan kasulo asin pagkairido kan tagharong. Sigon kay Fire Inspector Jeffrey Baldo, an acting municipal fire marshal kan Libon Fire Station, dai tolos nakaluwas ang 76 anyos na tagharong na si Donna Langkawon, asin saro kaning aking lalaki huli ta pareho an mga ining paralisado. Sa tabang kan mga kabarangay, saka sana nailuwas ang mag-ina. Nagsapo ning second degree burn ang lola na tolos man na ipigdara sa ospital. Apwera sa mag-ina, nasa laog man kan nasulong residensya ang sarong 12 anyos na kapamilya kan mga ini na maswerteng dai man nakulugan.
Wala po siyang kuryente, naputulan. Nakikitap lang po siya sa neighboring house niya, adjacent house lang, nakikitap. So, you know the danger of those electrical system na hindi dumaan sa mga professional ay risky po sa fire hazard. Yun ang problema po dito. Our initial investigation is leading to that context.
Alas 2:28 ning hapon kan makontrol kan BFP ang kalayo. Makalihis ang 19 minutos, dangan ining pigdeklarang fire out, kung sain uminabot sa ikaduwang alarma ang kasulo. Aboton sa 609,000 pesos ang total na winalat na danyos kan insidente.
Yung wind direction ay papunta po doon sa Adjacent lots where houses are, ano, ay, ano po ito ay delikado. Kasi dikit-dikit yung bahay po dito kahit subdivisions. Luckily, yung wind direction ay papunta po doon sa open space, sa garahe, and open na doon sa may road. Kaya hindi na po siya nakapag-spread out and nakapag-cover exposure naman yung tropa natin.
Katakod kaini, maigot na nagpagiromdom ang BFP sa publiko na ibitaran ang pag-jumper nin kuryente, huli ta labi ining kadelikado, asin pwede ser na mauli nanggad sa kasulo. Ngunyan na bulan, ini ang primerong insidente nin kasulo na naikurit sa banwaan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Bagong multipurpose building na pigdonar kan Ako Bicol Party List sa Barangay Buraguis, Legazpi City, pig-inaguraran na kasubagong aga. Si Regine Bues sa detalye.
Ugma an 61 anyos na si Lola Evelyn kan Barangay Buraguis na igwa nin bagong multipurpose building an saindang lugar. Magagamit kaya ninda ini orog na sa mga darakulang pagtiripon.
Citizen, pwede kaming magdigdi kaming mag-meeting. Kasi di kaming, so pig-meetingan mi dati, pig-renovate yung evacuation center. Meeting place o kung halimbawa may mga livelihood, mga iba man na mga grupo, magagamit po. Tapos yung ta dakula, ngunyan ko man sana nahiling pa, pero nahiling ko na dakula an ma-accommodate digdi. Kaya salamaton sana, salamaton sana, sana maipagpadagos an saindang maray na obheto sa mga namamanwaan. Iyo po. Lalo na digdi samo sa Buraguis, salamaton sana.
Kasubagong aga kan ikondusir an blessing and inauguration kan bagong edipisyo na pig-apod na Tahanan ng Inisyatibo at Nasyonalismo ng AKB Building na naging posible huli sa inisyatibo kan Ako Bicol Party List. Kompuesto ini nin tolong eskalon, kaiba an rooftop na maserbi bilang function hall o session hall, mini library, barangay health workers room, daycare center, PBN Homeowners Association office, asin gagamiton man bilang livelihood training center.
Papasalamat kami sa AKB Party List sa pangunguna ni Congressman Zaldy Co and Cong Jil Bongalon and also Attorney Alfredo Garbin sa pagbigay sa amin dito ng building na ito dahil talagang makakatulong talaga to sa aming komunidad.
May 2022 kan puonan ang konstruksyon kaini na nagdurar hasta kan August 2023. Pinundohan ini nin aboton na 10,000 milyones pesos. Presente sa seremonya si dating Ako Bicol Party List Congressman Attorney Alfredo Garbin Jr. Sigon kay Garbin, bilang residente kan nasambit na lugar, ugma siya na igwa na nin bagong magagamit na MP building an saiyang mga kabarangay.
Mga kabarangay, not only did we have this new multipurpose building, but we will also construct four new classrooms for our elementary schools and all other infrastructure projects. We will continue to support and assist Barangay Buraguis dahil ang saindong lingkod taga digdi baga sa saindong barangay. So, dai man kita pwede magpabaya digdi sa saindong barangay. Siyempre, sa pangingenot iyan ni Congressman Zaldy Co and Congressman Jil Bongalon of Ako Bicol Party List.
Mientras tanto, apwera sa pagpakonstruir nin mga MP buildings, target man kan partido na mapakonstruiran nin mga bagong classrooms orog na an mga pampublikong eskwelahan sa rehiyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.
Labi 20 paratukdo sa Sorsogon nabiktima nin benta slot scam. Inflation rate sa Bicol kan nakaaging bulan nagbaba. Asin dating miyembro kan Bantay sa Barangay Program kan Masbate First PMFC, pulis naman ngunyan. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online TV.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na, dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncocenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukosog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. Labi 20 paratukdo hale sa probinsya nin Sorsogon na suboot biktima nin Benta Slot Scam nag-abot sa opisina kan NBI Bicol kasubagong aga ngani maghagad nin tabang. Si May Arango sa detalye.
26 na mga paratukdo sa sarong pampublikong eskwelahan sa Pilar, Sorsogon an nagpasiring sa opisina kan National Bureau of Investigation o NBI Bicol kasubagong aga, ngani magpaabot nin sumbong makalihis na mabiktima nin Benta Slot Scam. Saro sa mga biktima, iyo an 39 anyos na si alias Chloe na residente man kan nasabing banwaan. Istorya niya, Pebrero kan nakaaging taon kan maglaog siya sa Benta Slot. Nakumbinser daa siya na mag-invest digdi kan kapwa niya paratukdo na madrasta kan 25 anyos na suspek. Makalihis na mapatubod na doble an magiging balik saiya kan kantidad na ilalaog niya. 10,000 pesos an enot niyang pig-invest. Huli ta doble man nanggad an nakabalik saiya, magin an saiyang mga kapamilya an pig-engganyar niya man subot na purbaran an Benta Slot. Uminabot man daa sa punto na nag-loan pa siya nin 400,000 pesos. Hasta sa total na 1,180,000 pesos na an saiyang na-invest. Kabali na digdi ang kwarta kan saiyang mga kapamilya. Disyembre kan nakaaging taon, kan mabigla na sana daa siyang nagdeklara nin bankruptcy an suspek, hasta sa dai naman ninda ini makontak.
December 2, nag-declare si Jonah Marie Balonso sa mga GC, na mga crineate niya na GC. Nag-state siya doon na na-bankrupt na daw siya. Which is, <clears throat> nag-isip kami na, kasi sabi sa una niyang sinabi na siya lang ang handler, wala siyang kasosyo. So sa una kasi, dapat kapag halimbawa may kasosyo ka, domino effect yan. So since ang sabi ng mother niya na si Jonah Marie lang ang handler niyan, so yun din ang isa sa dahilan kung bakit napasali kami. Kasi siya lang naman, walang mangyayaring domino effect.
Saro sa mga nabiktima kan Benta Slot, iyo ang paratukdong si alias Barbie, 36 anyos. Sa inot, may pagduduwa-duwa siya digdi alagad huli ta haros nasa gobyerno subot nagtatrabaho ang pamilya kan suspek, napatubod na daa siya. Istorya niya, Mayo kan nakaaging taon kan enot siya mag-invest nin 25,000 pesos, hasta nag-abot na na nasa 580,000 pesos.
"Sure ba yan? Sure po ba yan, ma'am?" Sabi niya na, "Oo, kasi hindi naman 'to scam dahil si Jonah Marie, yung stepdaughter niya po, ang siyang nag-handle nung Benta Slot.
And sabi niya pa, nagpa-promise siya na parang, "Hindi ko naman itataya ang pangalan ko kung scam 'to." So doon sa salita niya, mga ganun na, doon ako parang naudyok, parang doon ako na-convince, "Oh, sige, itatry ko na sumali doon sa Benta Slot."
Dugang pa kan mga biktima, may pagpapatakot pa subot sainda an suspek na mas lalong dai makakabalik ang kwarta kun ini an irereklamo.
Nagcha-chat, nagcha-chat, lagi namin siyang china-chat pero unresponsive na siya. Si stepmother, kasi pumapasok naman siya, <clears throat> na wala na, halos ang sinasabi niya lang, "Ipapaabot ko kay Jam ang mga sinasabi ninyo, papaabot ko sa kanya." Hanggang ganun lang.
Mga nakaraang months po, talagang parang nagkakaroon ako ng parang anxiety. Kasi hindi po ako makatulog. Ilang araw din pong hindi, kasi yung pera na ano po yan, eh, hindi yun biro. Pinagpaguran po namin yun.
Pigkakalkulong 5,368,500 pesos an natabag kan suspek. Kaya pangapodan kan mga biktima.
Jonah Marie Beruela Balonso, kung hain ka man ngunyan, lumuwas ka na. Ampangon mo ining mga nagareklamo sa imo.
Simple lang naman. Harapin niyo po. Harapin niyo kami. Kasi nung mga oras na nagpe-pay in kami, ang bilis-bilis niyong mag-reply. Pero ngayon, ni seen sa mga messages namin, wala. Wala kayong binibigay na updates, wala kayong binibigay na clear na kasagutan sa mga tanong namin.
In kaso mapatunayan, sigon sa opisina kan NBI, maaatubang sa kasong large-scale estafa asin violation ng Security Regularization Code an suspek. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Inflation rate sa Bicol nagbaba suboot kan nakaaging bulan, sigon sa PSA Bicol. Si Nomer Corporal sa detalye.
Sa latest survey na ipinaluwas kan Philippine Statistic Authority o PSA Bicol, nakapagtala ang ahensya nin pinakahibabang inflation rate sa rehiyon kan bulan nin Enero ngunyan na taon, kung sain uminabot sana ini nin 3.1% ang inflation rate. Magigiromdoman, Disyembre kan nakalihis na taon, nakapagtala ang rehiyon nin 4.9% inflation rate, boot sabihon buminaba ini nin 1.8% pagpatak kan bulan nin Enero. Sigon sa ahensya, nagkapira sa mga nakatabang sa pagbaba kan inflation sa Bicol, iyo an alcoholic beverages asin tobacco, na may 11.1% na gikan sa 11.2%, 4.5% sa clothing asin footwear gikan sa 5.4%, 2.9% sa household equipment asin household maintenance sa dating 3.4%, 0.3% inflation rate sa transport sa dating 2.0, 5.8% sa restaurant asin accommodation services gikan sa 6.5%, asin ang huring nakaambag sa pagbaba iyo ang personal care and miscellaneous goods and services na 2.8% na sana sa dating 3.6% kan bulan kang Disyembre.
Nakita natin na yung mga, kumbaga, tumataas, ang presyo ay tumataas, pero sa mas mabagal na antas, level ng pagtaas. Kumbaga, kung i-compare natin siya a year ago or last December 2023, mas mababa yung pagtaas ng presyo ng mga food items. So, ang sinasabi natin, so among the, yung contributor, sabi natin food and non-alcoholic beverages, no? Ang weight kasi nito ay 64.7% sa general, no, na inflation.
Sigon sa opisina, enterong probinsya sa rehiyon ang nakapagtala ning hibabang inflation rate sa bulan kan Enero. Nangangenot digdi ang Sorsogon na may 0.6% inflation rate, sinundan kan Camarines Norte na may 3.0%, Albay na may 3.3%, Camarines Sur na may 3.6%, asin ang probinsya kan Catanduanes asin Masbate na parehong may 4.2% inflation rate.
Dahil economic measure ito, no? Ito yung parang isa sa mga measurement ng ekonomiya ng anumang rehiyon at country, no? Pag bumababa ang inflation, so gustong sabihin, mas gumaganda kung sa status ng ekonomiya, mas gumaganda ang economy. Kasi yung level nga ng pagtaas ng presyo ay, kumbaga, mas mabagal kaysa sa mataas. So pag nag-double digit ang ating inflation rate, napakahirap na po nun.
Katakod kaini, laom kang ahensya na dagos-dagos nang mababa ang inflation rate sa Kabikolan sa mga maarabot pang bulan. Mientras tanto, ikapito ang Bicol sa may hibabang inflation rate ngunyan na taon sa bilog na nasyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Dating miyembro kan Bantay sa Barangay Program kan Masbate First PMFC sa banwaan kan Mobo, pighahangaan ngunyan makalihis na maging pulis naman. Si Danica Garcia sa detalye.
Pigbibiliban ngunyan kan netizens an sarong 31 anyos na lalaki hale sa isla kan Mobo, Masbate. Gikan kaya sa pagiging bantay sa barangay, ganap na siya ngunyan na patrolman. Istorya kan satuyang bida na si Patrolman Richard De La Rosa, aki pa, pangiturugan niya nang maging pulis. Alagad dara kan kakapusan sa budget, ini an saiya na sana munang iginilid.
Ma'am, naging pangarap ko po talaga, ma'am, since nung bata pa po ako, na makapagpulis po at makapagserbisyo po sa bayan po. Ma'am, kung tatanungin mo kami, ma'am, Sa unang family po ni father, apat po. Tapos sa pangalawa, siyam, bali 13 po. Naging dahilan po siguro, ma'am, yung ano, ma'am, yung kahirapan po. Kasi isa man lang po ako, ma'am, isa man lang po kaming ordinaryong tao na walang-wala man din po, ma'am.
Antes na maging pulis, dating kagawad sa Barangay Luyang, Katungan, si Patrolman De La Rosa, kun sain haros 4 na taon man siyang nanirbihan. Taong 2020, kan aprobetsaran niya man an Bantay sa Barangay program kan Masbate First Provincial Mobile Force Company. Sa lindong kan programa, naukudan niya man an manlain-lain na bagay na makakatabang sa saiyang mga kabarangay arog kan tamang paagi sa pagresponde sa oras nin emerhensya.
Ino-organize ko po yung tao, ma'am, para matulungan po ang community, maiwas po sa anumang mga masasamang gawain yung mga kabataan at maging peaceful po ang barangay.
Makalihis an labi sarong taon niyang pagiging bantay sa barangay, liwat na nabuhay an saiyang pangiturogan na maging pulis. Dara kan mga nagunong kaaraman asin kan mga inspirasyon niya sa buhay, digdi niya na daa pinursigihan an saiyang pangiturogan. Siring kan ibang pulis, nag-agi man siya sa man iba-ibang training. Naipasar niya man an board exam. Taong 2021, kan an saiyang pangiturogan na maging pulis, dagos nang narealisar.
Unang-una po, ma'am, kung nagpunta po yung ma'am na yung nag-conduct po yung Masbate Party MFC doon, ma'am. Tapos nag-ano po sila, ma'am, ng mga flyers na kung sinong gusto pumasok sa pagpupulis. Nagbigay sila, ma'am, ng mga requirements, ma'am. At ang isa naman doon, ma'am, naging qualified naman po ako, ma'am, doon sa mga requirements nila. At yun, ma'am, naging susi ko, ma'am, para pumasok, ma'am, sa PNP.
Sa ngunyan, saro na si Patrolman De La Rosa sa personahes kan First Maneuver Masbate PMFC. Asin dayupot na naninirbihan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Asin yan an katiriponan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!